Saan ba mas maganda mag-invest ng property? House and lot o condo? Parang tinalo nito yung tanong ng diskarte at saka diploma. Controversial question pero walang isang tamang sagot sa tanong na yan. Ang sagot dyan ay depende kung ano ang preference nung bibili ng property. Kung ikaw ay nabubuhay sa traditional living na gusto mo may lupa at may garden at nakikita mo may titulo yung lupa mo, eh house and lot ang para sa'yo. Pero kung ikaw ay gusto mo plug and play yung lifestyle na tinatawag, kumbaga hindi ka masyadong mag-maintain ng structure, ayaw mo na masyadong maraming chores, at gusto mo yung luxurious living, pang baka pwede ka sa condominium. Sa house and lot, meron kang sariling bahay, meron kang sariling lupa, but you take care of all the maintenance. Sa condominium living naman, you pay for an extra premium, pero meron ka namang mga advantages like twenty-four seven security. Kung kailangan mo ng maintenance sa nabara mong lababo, andyan lang tubero, isang tawag lang. Kung kailangan mo ng duplicate ng susi mo dahil naiwan mo yung susi sa loob ng bahay mo, isang tawag mo lang, meron ka ng taga-duplicate ng susi mo. At kung kailangan mo magpalit ng mga bombilya dyan sa condo unit mo, isang tawag mo lang sa property manager ay solve ang problema mo. So again, condominium or house and lot, depende sa preference ng bibili. So ikaw, team condo o team house and lot? The choice is yours. Basta siguraduhin mong happy ka sa dulo.